Guys, may panglimang booking na tayo. Tinawag tayo nito ni Kuya Joyride. Meron daw siyang uh, booking at nagpapahanap ng isa kasi may kasama daw. So sundan lang natin to si Kuya. Uy, Nazareth. Dito yung kamag-anak ni ano ng best friend ko. Baka dito papasok. Yuhu! Sana makita ko si Poknat. Dito yung bumili ng ano eh, motor ko, si Poknat. Nakita ko talaga, babatiin ko talaga siya. <laughs> Harangin ko. Alam ko bandang dulo yun nakatira sila eh. Sabi ni Kuya, papunta daw tong Pasay sa Harrison Plaza. Dito na.
Dito lang po.
Magkano pair?
Nasa akin, three fifty-two.
Ah, okay.
Hello, ma'am. Ma'am, nandito na po kami. Sige po. Pasuyo, pasuyo na lang po.
Ayan ata, dalawa. Babae, bata.
Alam mo, sasakay lang naman tayo.
Eto, mag-shower cup ka. Okay. Una ka na.
Ay, ako.
Sundan kita. Hindi ako sanay dito eh. <laughs> Hindi ako taga rito. Hihi. Ay, may checkpoint. Ay. Checkpoint tayo. Apa, apa. Ah. Ah, sa plaza. Harrison Plaza. Baba ka muna. <laughs> Checkpoint lang tayo ha.
Ano gamit niya sa'yo?
Sa kanya. <laughs> Thank you, sir. Ayan, may tinuturo na siya. Siguro dyan na daw. Sa Meralco Pasay. Oh, oh, dito na lang daw. Okay.
Boss, may barya ka?
Kukunin ko dyan yung sa akin.
Oo.
Okay na po. Yun ano yung pa.
Ito yung dos.
Wait lang, Mong!
No.
Tama.
Okay na, boss. Thank you very much.
Thank you din.
Iiwan mo pa yung gamit mo.
Na-checkpoint kami.
Na-checkpoint kayo?
<laughs> Pinara kami. <laughs>
Ay, sabi ko kaya hindi ako tumitingin sa ano enforcer kanina. Sabi ko tinitingnan kasi nakatsinelas.
Ah. Sige, ingat.
Wala na ako, boss.
Sige.
Ingat ka, ingat.
Ikaw din.